Metro Cebu Water District mi uh, mipadag og uh, kaalarma ning paday pagkunhod ground sa production sa tubig sa ila ma tinubdan atong um, sairan ang is sa live report ni Femary Dumabok ben. Lan kini human mato sa pag-asa nga lakip ang Cebu nga rin nga ubos na sa dry spell human makasinati sa tulo ka sunod-sunod nga buwan ug minus nga mga pag-uwan mao sa hinungdan nga apektado ang mga tinubdan sa tubig. Kunyad tong Prebero 21 ning Tuiga sa pagduaw sa Jemmy RTV Balitang Bisdak sa MCWD Haklopan Facility. Miabot pa sa 4 ka metros ang tubig sa spillway sa Mananga River. Apan human sa duha ka ang milabay. Uga na ang da sa spillway dinhi sa may haklupan. Makita na usab ang mga bato-bato nga uga na kaayo. Uguan ay mailhan nga nabasa kini sa tubig gikan sa mananga river, nga mudagay dahil paingon sa Klupan Dam. Dayag na usabang pagmino sa tubig sa infiltration area nga makita na gani ang yuta og bas ni ini. ang buntag, gibisita sa kadaguan sa MCWD ang facility sa Klupan, aron masusi ang kahimtang ni ini. Gitugan nila nga gikan sa 30,000 cubic meters. 20,000 cubic meters na lang ang mahimong ma sa Klupan facility matag-adlaw. Mato de ni Jose de Luz III, chairman sa MCWD, nga tanan nilang mga tinubdan sa tubig apiktado na. Gikan sa 301,000 cubic meters nga normal production matag adlaw nga ilang gisupply sa ilang mga franchise area sa Metro Cebu. Karon na kunhura na kini og 29,000 cubic meters. Tungod diin ni apiktado ang kapin sa 35 mil ka mga connections sa MCWD. Adunay kapin sa 200 mil ka connections ang MCWD sa Metro Cebu. If mo pila ka mo na we really need a desalination. Yes. No? Oh, yeah, there's an urgency. Nga. But, under atong desalination. An event, mano? So, ang kaning atong tankers is uh, nag-serve siya sa katong mga intermittent nga, nga water availability. Uh, like, um, Talisay, he, here in Talisay, cebu City, Mandawi, and uh, Lapo Lapo. That four areas. So, mo na atong gi sa water tanker karon. Usa karon sa gipanigamutan nga mahimo sa MCWD mao ang paggamit na sa desalination plant sa Mambaling sa Dakbayan sa Sugbo, Barangay Upaw sa Dakbayan sa Mindawi ug sa lungsod sa Cordova. atong ang iyon atong consumer to store water and maybe practice ka ng uh, conservation uh, use of our valuable resources. Sa gayon nga magamit na kini makatabang ang dugang supply sa tubig sa ubang lugar nga nakasinati na usab og pagnihit sa supply sa tubig. What will come online on April is uh, 30 million liters per day. But the capacities of this plant will be at maximum at 75 million liters per day. So in the immediate future, this can address whatever El Nino concerns that we will have because year and year we are constantly challenged by El Nino. Dili na mag-doubt, no? So when this comes online, dili man siya affected kay saltwater water siya. Plan ang desalination plan sa Cebu City o sa Mandawi City ang gibadaba ng magfunctional na karong bulan sa Abril Santam ang desalination plan sa lungsod sa Cordova ang gipaningkamutan usab nga magamit na kini sa bulan sa Mayo kini aron matabangan ang kakulangan sa supply sa tubig sa Mactan Island. Lan. Okay, dakang salamat, Femari Dumabok.